Yan, umusok na guys. What's up guys? Uh, may problema ba yung heater mo? Hindi na magana yung switch. So, ito yung tips. Tuturo ko sa inyo. Panoorin mo lang tong buong video na to para hindi ka na makabili ng bagong heater. So ito guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin para maayos na yung heater mo. So, diba sayang naman yung pera, mahal-mahal pa naman ito. Nasa mga one thousand. Tapos bibili ka lang ng bago. Tapos okay pa naman pala. So ito ang tips guys. So buksan muna natin to. Itong port ng wire. So, ito. And yan, bukas na. So ang bolt pala dyan is ganito. So nabukas na guys. Madalian na to. Tapos ito. Tapos uh, tanggalin nyo lang ito. Tanggalin nyo lang itong screw. May screw dito. Ito, tanggalin nyo yan. Pagkatanggal nyo guys, yan, natanggal na. So pagkatapos ng tanggal nyo sa ito, nakita mo, nakita nyo ay umitim na. So ang gawin lang dyan, ay video na gawin natin is uh, lihaan natin. Gamit ka lang ng liha. Kung may one thousand ka is mas mabuti one thousand. Yan, liha lang guys. Nagka-carbonize kasi yan sa pag ano, pag palaging ginagamit, palaging nag-spark, spark, spark ba? Yan. Kapag kita nyo is uh, malinis na, yung contact niya is uh, pwede na. So yan, okay na guys. Testing na po natin. Ibalik lang natin yung takip. Balik lang natin yung takip, no? So pagbalik pala dito is to. Tandaan nyo lang kung ano yung posisyon ng pagtanggal nyo para makabalik kayo ng uh, sakto. Hindi kayo mahirapan sa pagbalik. O sa akin, nabaliktad pa pala.
Ito yung mga basic na tutorial yan guys, paano ayusin yung heater. Ito lang naman yung kadalasan kapag hindi pa sira yung heater. Ito lang yung kadalasang sira na. Nagka-carbonize lang. So yun guys, okay na. Uh, test natin kung gagana na ba siya. So kailangan natin ng patungan kasi mababa yung uh, extension wire niya. May tester ako guys kasi kung hindi gagana siya, titesterin natin yung heater. Yan, gumana na guys. So try natin na lagyan ng tubig kung kukulo ba siya talaga, para maniwala talaga kayo kung gagana na ba sa ganong paraan. Yan, uminit na pala yun eh. Uminit agad oh. So punasan lang muna natin ha. Oh, saksak natin kung gumana ba. Yan guys, hintayin natin na kumulo. So yun guys, ah uh, yun lang po yung mga basic na pag-ayos ng ating uh, rice cook, ano, heater, water heater. So ito guys, sinishare ko lang yung uh, mga yung kaalaman, konting kaalaman ko para may idea din kayo. Sayang din kasi yung pera kung bibili kayo ulit ng bago o mahal, mahal naman, di ba? Tapos hirap pa naman hanapin kung yung pera. So yun guys, uh, naririnig nyo, ah uh, kumukulo na siya.
Yan, gumagana na. Lapit ng kumukulo. Yan, umusok na guys. Yan, kumukulo na. So yun guys, kung may natutunan kayo sa akin, please subscribe to my channel and like and pakipindot ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Ah, uh, maraming maraming salamat pala sa mga suporta, sa mga subscribe.